Saan kaya si Toyski? Kaya napunta yun?
Wow.
Tingnan ko nga dito kung baka nandito siya eh. Toyski! Saan na kaya si Toyski? Wala na pala dito. Wala na kaya si Toyski? Uy, yung pala si Toyski oh, nakaupo sa tricycle oh. Toyski, nandito ka pala.
Diyan ka pala. Bakit?
Kanina pa kita hinahanap ah.
Bakit?
Siyempre, magmerienda sana tayo.
Mamaya tayo magmerienda, magkwentuhan muna tayo. May nakilala ako sa social media.
Oh, talaga?
Oo, ang ganda niya.
Wow.
Ito.
Wow! Wow, ang ganda.
Ang ganda nito, Dol.
Puti.
Kaso, Dol, hindi ko siya makita sa personal.
Taga saan ba yan?
Hindi ko nga rin alam eh. Gusto nga makapag-meet up sa akin, Dol.
Meet up ko na. Ang ganda naman eh.
Kaso naiya, Kaso naiya ako, Chog eh.
Eh, anong gagawin natin dyan? Yain ka pala.
Ah, alam ko na. Ikaw na lang papa-meet up ko sa kanya.
Di nga, ako na lang mag-ano dyan.
Oo, ikaw na lang.
Sige, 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 sige. Dito.
Sige, tatawagan ko na lang muna.
Tawagan mo.
Hello? Saan ka na? Di ba gusto mo makipag-meet up? Dito tayo mag-meet up po sa ano? Sa White House.
Oh, bakit?
Papunta na ako sa ano, sa White House. Naka-black ako, tas malaki tiyan ko ah. Pero gwapo ako.
<laughs> Sige, papunta na ako. <laughs> Sure? White House ba? <laughs> Siguro sarap dyan.
<laughs> O Chog, ikaw na bahala mag-chat dito.
Sige, Toyski. Ako na bahala dito.
Ikaw na makipag-meet up dyan ah.
Ganda, sigurado ka ha.
Oo, maganda yan.
Sige, sige, ako na mag-ano.
Sige.
Meet doon.
Sige, Chog, alis ka na.
Ang tagal siya. Paano kung tatawagan ko nga? Hello? Papa? Nasaan ka na?
Sige, nandito na ako. Papunta na ako dyan. Saan ka banda? Anong kulay ng damit mo?
Ito, naka-ano ko, naka-jersey na ay, sampagita to siya. At mahabang buhok. At syempre, maganda. Saan ka na ba, Nining? Kanina pa ako naghintay sa'yo.
Lapit na ako. Ay, ganda! Ikaw ba yan? Ganda! Ay! Hala! Oh, wait, ako.